Warning! Ang daming mga fake na bagay sa mundo at sisirain ang buhay mo. Brother Bo, ano yan? Alam mo, tayo, we look for real love. Yung totoong love, yung totoong happiness, yung totoong financial freedom. Yun talaga. Kaya lang, ang daming mga peke. At yung mga pekeng yun, sisirain talaga ang buhay. Yun ang pag-uusapan natin ngayon. Handa ka na ba? May kwento muna ako. Sa isang eroplano, maliit na eroplano, nandun yung piloto. Tapos nandun yung mga pasahero niya, si Pope Francis, isang bilyonaryo, tsaka isang 12-year-old boy. So, bigla na lang tumayo yung pilot, tapos nag-announce, I have bad news, good news, and bad news. Ang bad news, nasiraan tayo eh. Yung engine natin, magka-crash tayo. Pero meron akong good news, may parachutes tayo. Pero meron din akong bad news. Tatlo lang ang parachute. Apat tayo. Kaya, kumuha siya ng isang parachute, yung piloto, at sinabi niya, buntis yung misis ko, eh, kailangan niya ako ha. Sige, bye! Tumalon sa eroplano. Dala-dala niya yung isang parachute. Ang sumunod na tumayo, yung bilyonaryo. Yung bilyonaryo, sinabi niya, ang daming mga tao nakadepende sa akin. Sorry ha. Kinuha niya isang parachute, tumalon sa eroplano. So naiwan na lang si Pope Francis tsaka yung 12-year-old boy. Sinabi ni Pope Francis, anak, matanda na ako. Ikaw, bata mo pa. Ready na ako, meet si Lord. Kaya, kunin mo na yung parachute. Anak, talon ka na dito. Save yourself. Okay na okay lang ako dito. I will meet the Lord. Ha? Ganon si Pope Francis. Yung bata, ngumiti. Sinabi niya, Pope, Your Holiness, okay lang. Meron tayong tagi-isang parachute. Nagulat si Pope. Bakit? Sinabi niya kasi yung bilyonaryo, hindi niya alam ang pagkakaiba ng parachute at yung aking knapsack. <laughs> Tawang-tawa ako sa kwentong yun talaga. You know, yung ang kinuha <laughs> ng bilyonaryo, yung knapsack, hindi yung parachute. Ini-imagine ko yung bilyonaryo, binubuksan-buksan niya yung knapsack, no? <laughs> Akala niya may parachute. Pero ganun na ganun tayo. Paano, Brother Bo? Halimbawa, ang dami akong nakikilala. Gusto ng tunay na pag-ibig. Ah, di ba? Tunay. May lalaki, liniligawan siya. Oh, parang tunay yung pagmamahal niya. Kaya lang, Nung nakuha na niya yung katawan, kumbaga, nag-sex sila. Oh, nawala bigla. Hindi pala pag-ibig na totoo, peke. Lust pala, hindi love. Kaya napaka-practical, di ba? Ang practical ng sinasabi ng Bible, di wag muna mag-sex after, pagkatapos ng wedding, kailangan ma-discern kung tunay ba talaga, no? O habol lang niya yung katawan mo. Importante yan. Magbibigay ako ng pangalawang halimbawa. Gusto natin financial freedom, di ba? Ang ganda-ganda. Ang daming peking financial freedom. Scam. Pinapangako 20% a month, 10% a month. Wow, galing! Kapatid, negosyante ako. Ha? Matagal na, 20 years na. I'll tell you, wala akong alam na negosyo na ganyan yung 120% a year or 240%. Kalokohan, ha? Kalokohan. I want you to understand maraming totoong financial freedom at may peking financial freedom that will destroy you. Sisirain lang ang buhay mo. Last example ko, we want true happiness. Amen? Ito, ang daming peking happiness. Drugs, alcohol, happiness in a pill. Sisirain lang ang buhay mo. Magiging masaya ka. Talaga? Fake yun. Peke yun. Alam mo, sinasabi sa Luke chapter 21 ni Jesus na kailangan look at the signs of the times, to see for the signs of the kingdom. Kasi pag wala yun, very important na be observant. Ibig sabihin, i-increase mo, itaas mo yung discernment skills. Very, very important. Yun ang pagdadasal natin ngayon, ha? Para malaman mo ano yung totoo at sa peke sa mundo. Let's pray in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Lord, I pray for every person praying with me. Give this person discernment to know what is true. I pray, Lord, you give this person discernment to know what is fake and what is true. In Jesus Christ's mighty name. Father in heaven, thank you. Thank you so much for blessing my friend. Amen and amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Alam nyo, I'd like to ask you kung gusto nyo ba makatanggap ng fulltank Saturday and Sunday. Yun po ay binibigay ko sa mga fulltank supporters sa Facebook. Pag merong button dyan nakalagay support now, i-click nyo lang, be a supporter, you will receive fulltank Saturday and fulltank Sunday. So pag pinapanood nyo naman to sa YouTube, eh, makakatanggap rin kayo. Pero hantayin niyo yung button na nakalagay join. That will appear and then you'll be able to become a supporter. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Have a beautiful weekend. God bless you. I will see you tomorrow.